Oh. May shell. Yan. Pang tribo. Yan. May feather siya na balahibo ng manok. Ito rin. Uh, dreamcatcher na may feather din na manok at may shell na sigay ang tawag sa amin. Ito mga katiltig ay necklace na pantin pintados. Yan, mga sariling gawa natin. Ito yung pang igorot. Ito pang igorot natin, oh. May shell. Yan. Pang tribo. Yan. May feather siya na balahibo ng manok. Ito rin. Uh, dreamcatcher na may feather din na manok at may shell na sigay ang tawag sa amin. Tapos ito pampintados. Yon, pintados. Yan ang mga sariling gawa natin. Yan, may halo pa pang igorot sa ilalim, oh. Yun. At yung iba ay gagamit ng bracelet na pampintados ito. Yan, pang babae. Pang lalaki, meron din tayo. Ito. Ito yung mga anklet. Yan. Tapos kung ang pang-igorot na pang-anklet, meron din tayo. Yan ang tawag nito ay nasa. Yan, maganda talaga, oh. Makinis, tapos malambot hawakan. Parang maganda ang hawakan, oh. Ayan. At yung iba ay mahilig sa yung mga igorot. Ito, yung pang-igorot, mga tribo. Ito yung mga sariling gawa natin. Tapos, meron din tayo dito na shell. Na ito, pang-igorot yan, pantribo. At ito, meron din dito. At mayroon din tayo dito necklace na pang-igorot. Ito, yung tawag sa amin ay nasa. Ayan, maraming nasa to. Yan, necklace yan. At meron din ditong uh, sigay na igorot din. Ito, meron din mahaba. Yan, mga mahaba. Yung mga sariling gawa natin. Tapos, meron din dito anklet necklace na ito may necklace na zodiac sign. Yan ang iba-ibang sariling gawa natin. At meron ditong zodiac sign. Yan, sixty-nine. Yan. At ito yung zodiac sign na to ay umiilaw to. Tapos ito mga anklet natin. Yan, mga anklet.
Ito, marami tayong dream catcher dyan sa loob at mga zodiac sign. Yan ang ginagamit natin para sa mga costume ng mga estudyante. Pero ngayon, ito yung gawa natin na mga necklace na pintados. Ayan. Necklace na pampintados. Yung iba dyan, yung mahilig sa mga burloloy, may mga event-event ay pwede makarequest pagawa. Yan. Pintados. Ito pang igorot. Ayan. Ito pang igorot yan. Yan, Igorot, Cordillera, Ifugao. Yan, yan ang mga ginalagay sa kamay. Pwede rin kayo magpa-customize kahit, kahit anong gusto nyong kulay. Ayan, ito rin. Ayan, at hanggang dito na lang yung ating vlog. Thank you sa lahat.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!